Ha? Di pa na maudong. Dapat kay paaboton sa kuha dong. Dapat kay paaboton sa kuha. Tiwan akong istorya. Kanang inyong pag-collaborate ni kuan, ni Chika ni Sisi. Yung kag wala kakaila, kadi katuganan. Ay ta, dili ko karon nang natawo dong. Di ko karon nang natawo, timan ni dong. Makuha nimo yung bahin sa kuha. Makuha niya ang bahin. Ka, pa. Istoryahan ta nimo. Sige, gamitan na imong kuan. Ipatak na sila. Gamitan na imong mayor tanan, sinaligan nimo. Bisag linuwa ay Mark, di katrasan. Gusto ka, boxing ta, atong papultahan para makabawi ta sa atong gasto. Oh, glab ta, dahil sa kuan, kung ka mosukol og debate. Hilakon ba kang dako no? Hilakon ba kang dako no? Spoiled brat man gud ka Mark, liwat ka sa imong inahan. Mura kag ikaw hawod sa imong mga parente tanan, kung ikay makasayop dili ka mo okay ra ka, di na istoryahan. Pero lo nimo, istoryahe ko diya. Labi no sa bligal sabaw aning kuan ay kaning sabaw sa palya ba. Oh. Lo Mark. Tabang ka. Tabang mo diya. Yan. Kaon sa ko tiwas. Para makiksumbagay ka, kusgan ko. Puli-puli mo diya, sumbagay ta. Bukol. Tahiri ayo, kamong tulo. Karong adlaw. Tag one round lang. Di pa lang mahog, ikaw sa bugiro. Pwede na ako na sa latan ba? Sapi akong isugnod. Di nakahurot, malata na na. Lolo. Lolo niya. Ako rin na looy. Ina si Mark, debate mi siya gusto magdebate. Maski siyang tugkaran siyang balay. Oh, ipapil na si Bukol niya. Ano yang sinaligang atak-atak niya. Atak dog niya, ipapil. Lolo ninyo. Wah, ako na looy ninyo. Taka-taka na mo yaw-yaw. Ah. Iuban pala si Riayo. Otro pa ng oportunista kayong dako. Dagan og konsyal, bisag kinsa na dalon sa balay. Bisag unsa nila pangayon, tarpaulin og panggastos, t-shirt, tanan na lang. Eh, pareha na Riayo, batasan. Kapila, oh. Ano bago diya? Kasi inyong aliado si Bukol, patubaga. Kay anaon ko na sa ditso. Lolo. Ako rin looy. Ang tabang Cagas ako ah.